Nagkita na nga kami ni tatay dito sa parking lot ko. Ito yung matanda na sinasabi ko sa dati kong vlog na lagi kong inaabangan tuwing umaga para sorpresahin ko at mabigyan
Parami to. Ano yung dyan lang ba? May dahon sa gilid.
Wala na ba akong tubig?
ng jack rice natin. So, hindi niya alam na may sorpresa akong bibigay sa kanya.
Kasi, ano eh, hindi natutuloy yung bunga eh.
Ang akala niya lang manguha lang kami ng talbos ng kalabasa rito para uulamin nila.
Sayang eh. Manguha kami ni tatay ng ano. Anong masarap halo dito tay?
Ha? Pinasaukan ko ng sardinas.
Sardinas, no?
Hmm.
Tinapata. Alam ko sa mga Ilocano, mga tinapata yung halo na dito eh. Di ba?
Oo.
Kumuha dito sila ano, sila Ate Fatima.
Oo nga, sila Nining.
Oo. Ang tagal kitang hinihintay na ano eh. Kumuha ulit eh. Kasi sabi ko, eh, dito tayo nakakuha, bumalik. Sabi ko sa kanila, kuha muna kayo. <laughs> Kumuha na nga si tatay dito.
Hmm.
Ito mga bagong ano to, bagong sipol. Talbos.
Dapat kumuha na naman ng ito, may bunga na. Saka nakita yung dami na yun. Nakakaya hindi mabigyan.
Yun nga tayo eh. Sa totoo lang tayo, may bunga na nga, ilan lang.
Hmm.
Tinago ko lang. Bigyan kita pagka ano, okay na yun. Pagka maano ko na ulit. Pagka madami. Pagka na-harvest ko na.
Ay, meron ka na.
Oo, meron akong tinago dyan. Mga...
Okay, pakunin natin yung puno eh.
<laughs> Oo.
Oo nga. Ito yung gusto ng anak ko to eh.
Ah, eh si Missus, hindi man siya marunong magluto. Sabi ko, sige, pamigay natin kay tatay na lang.
Hmm.
Eh, ikaw yung gusto kong bigyan nito palagi eh. Sayang eh. Inaabangan kita dati. Umaga. <laughs> Hindi kita natatimingan eh. <laughs> Kasi minsan pagka umabot na dito sa ano, nasasagasaan na ng sasakyan ko eh.
Ayun, mayroon ng bulaklak doon. Baka may bunga na. Oo.
Ang dami.
Oo.
Yung kuha namin tatay oh.
Ah. <laughs>
<laughs> Ito pa natin?
Hmm.
Ha?
Takot.
Ang daming talbos ng kalabasa oh.
Okay na.
Ha?
Okay na.
Ayan. Manguha kami ng kalabasa ni tatay. Eh, matagal kong inaantay si tatay dito. Para makuha ng talbos ng kalabasa.
Oo.
Dami namin nakuha oh.
Oo nga. Oo, dami nga.
Anong masarap? Ano ito tayo? Sardinas lang eh, no?
Oo.
So,
Sardinas, giniling. Pwede ito.
pag giniling pwede rin, no?
Oo.
Masarap. So ngayon, dahil may pangulam na si tatay, kailangan natin bigyan si tatay ng bigas.
Oo. Aba!
<laughs>
Ano ba yan? <laughs> Salamat!
Tayo. Yan. Ito, yung jack rice natin.
Oo. Oo.
Ibigay natin kay tatay para may partner sa talbos ng kalabasa. So, oo, pang-ulam.
Ang ulam. Oo, ulam.
So, package na to tayo. Limang kilong bigas to. Matagal kong hinihintay si tatay dito. So, tayo. Tayo na to, tay.
Maraming salamat.
<laughs> So, supportahan nyo kami ni tatay para patuloy kaming bibigyan ng blessing sa iba. Tsaka si tatay, lagi kong bibigyan ng blessings to.
Oh, biyaya.
So, tay, salamat.
Oo, salamat. Salamat din.
<laughs> Sige, tay.
Oo.
Naiuwi ng ani tatay yung matagal ko nang gustong ibigay sa kanya ng limang kilong bigas. Uh, tuwan-tuwa siya nung binigyan ko siya. Sana makatulong yung bigas na yun sa kanya.
So ayun mga kalakbay, na nagkita na kami ni tatay dito sa parking lot. So nabigyan ko na siya ng talbos ng kalabasa pang ulam. Tsaka naibigay ko na rin yung bigas na matagal ko nang gustong ibigay sa kanya. So sana suportahan nyo kami ni tatay. Uh, tuloy-tuloy sana yung blessings natin para hindi lang si tatay yung matulungan natin, pati yung iba pa na nangailangan na mabigyan natin ng jack rice natin. So yun lang. Thank you, thank you.